Ako si David at sa videong ito, tatalakayin natin ang bagong panukala ni Senador Erwin Tulfo na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa buhay ng libu-libong OFWs at pati na rin ng kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Pero tandaan mo ito, kung hindi mo tatapusin ang video na ito, malamang may mamiss kang mahalagang detalye. Marami ang nalito sa balitang ito at kumalat ang iba't ibang interpretasyon online. Kaya para siguraduhin mong tama at buo ang impormasyong makukuha mo, pakiusap, huwag mong iskip. Ngayon, ito ang tanong. Totoo nga ba na magkakaroon na ng sariling pension fund ang mga OFW? At paano ito makakaapekto sa mga Pilipinong matagal nang nag-a-abroad para lang may maipadala sa pamilya? Sa kanyang pagbisita sa Rome at Milan, Italy kamakailan lang, muling binuhay ni Sen Tulfo ang panawagan para sa agarang pagpasa ng OFW Pension Fund Bill, isang batas na hiwalay sa SSS at nakatuon lang sa mga overseas Filipino workers. Sa ilalim ng panukala, ang mga karapat-dapat na OFW, lalo na iyong mga nagtatrabaho sa manual, skilled or technical jobs, ay maaaring makatanggap ng 5,000 pisong buwanang pensyon sa kanilang pagreretiro. Hindi ito pangako lang. Inihain na ito bilang Senate Bill No. 252 at kabilang sa top 20 priority bills ni Tulfo. Kung ikaw ay OFW, dating OFW, o may mahal sa buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa, dapat mong malaman ang detalye nito. Dahil ang tanong ayon, paano ka magiging kwalipikado? Kailan ito maipapasa? At sino-sino ang makikinabang? Hindi lang ito basta balita. Ito ay simula ng bagong pag-asa. At kung iniisip mong baka isa na naman itong batas na good on paper lang, hintayin mong marinig kung sino-sino ang mga ahensyang kasangkot at kung paano ito tinututukan ngayon sa Senado. Sa videong ito, ipapaliwanag ko lahat step by step para malinaw sa iyo kung ano ang tunay na layunin ng panukalang ito. Kaya ulitin ko, manood ka hanggang dulo. Kung putol-putol mong panoorin o lampasan ang mga bahagi, baka hindi mo makuha kung paano ito makakaapekto mismo sa iyo o sa pamilya mo. Ito na ang pagkakataon nating maunawaan, makialam at makapaghanda. Ako si David at misyon kong dalhin sa inyo ang mga balitang may saysay, lalo na sa mga senior, mga OFW at sa pamilyang Pilipino. Pindutin ang like, share sa mga kamag-anak mong nasa abroad at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang updates.
Pagkatapos nating marinig ang magandang balita tungkol sa panukala ni Senador Erwin Tulfo para sa OFW Pension Fund, mahalagang maintindihan natin kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa ating mga kababayan na nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa tagal ng panahon, maraming OFWs ang nagtitiis ng hirap, nagtatrabaho ng malayo sa kanilang pamilya at umaasang may magandang bukas sa kanilang pag-uwi. Ngunit, isa sa mga pinakamalaking pangamba nila ay ang kawalan ng sapat na seguridad sa kanilang pagtanda. Kaya't ang panukalang batas na ito ay tila isang ilaw sa dulo ng madilim na tunnel para sa kanila. Ang OFW Pension Fund ay isang hiwalay na sistema mula sa kasalukuyang Social Security System o SSS na ginagamit ng karamihan sa mga manggagawa sa Pilipinas. Ibig sabihin, ang mga OFW ay magkakaroon ng sariling pension system na nakaakma sa kanilang natatanging sitwasyon bilang mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Dahil ang kanilang trabaho ay kadalasan nasa ilalim ng kontrata o kung minsan ay nasa mga bansa kung saan hindi nila pwedeng gamitin ang mga benepisyo ng SSS. Ang panukalang ito ay naglalayong bigyan ng mga OFW ng buwanang pensyon na pipisong 15,000 para matulungan silang magkaroon ng pinansyal na seguridad pagdating ng kanilang pagreretiro. Hindi ba't ito ay isang malaking tulong lalo na para sa mga nagtatrabaho sa manual labor, skilled o technical jobs na madalas ay nakakaranas ng pisikal na pagod at panganib? Isipin mo, David, ilang taon na silang nagtatrabaho sa ibang bansa, nagpadala ng pera para sa kanilang mga pamilya, at ngayon ay may sariling pondo na magbibigay ng kanilang buwanang suporta. Ngunit paano nga ba magiging karapat-dapat ang isang OFW para dito? Ayon sa panukala, kailangang makumpleto nila ang ilang mga kondisyon tulad ng minimum na bilang ng taon ng pagtatrabaho sa abroad at kontribusyon sa pension fund. Hindi ito isang instant na benepisyo, ngunit isang sistema na magbibigay ng tuloy-tuloy na suporta sa hinaharap. Kaya mahalagang alamin natin ang mga detalye nito upang masigurado na makikinabang ang mga tunay na nangangailangan. Isang bagay na dapat nating tandaan ay ang kahalagahan ng pagpasa ng panukalang batas na ito sa Senado. Bagaman inihain na ito bilang Senate Bill No. 252 at kabilang sa mga prioridad ni Sen Tulfo, hindi pa ito ganap na naipapasa. Kaya't mahalagang manatiling updated at suportahan natin ang mga hakbang para maisakatuparan ito.
Ang suporta mula sa publiko ay malaking bahagi upang mapabilis ang proseso ng pagpasa nito. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ang OFW Pension Fund ay isang pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng mga OFW bilang mga bagong bayani ng ating bansa. Hindi madali ang buhay sa ibang bansa, lalo na kung malayo ka sa pamilya, nag-iisa sa ibang kultura at humaharap sa mga hamon ng trabaho at paninirahan. Ang pagkakaroon ng sariling pensyon ay isang paraan ng bansa na sabihing, "Salamat, pinapahalagahan ka namin." Bukod dito, sa pagbisita ni Sen Tulfo sa Italy, nakita niya ang mga kalagayan ng mga OFW doon, kabilang ang isang Pilipina na nasa vegetative state matapos ang isang aksidente. Dito naipakita ang pangangailangan ng patuloy na suporta, hindi lamang para sa mga malulusog na OFW, kundi pati na rin sa mga may sakit o nangangailangan ng espesyal na atensyon. Ang panukalang batas ay may kasama ring mga programa para sa mga ganitong kaso upang matiyak na hindi sila mapag-iiwanan. Marami pa ang kailangang pag-usapan, tulad ng ugnayan ng panukalang batas sa ibang ahensya gaya ng Overseas Workers Welfare Administration OWWA at Department of Migrant Workers DMW. Sila ang mga opisyal na nagpoprotekta at nagbibigay ng serbisyo sa mga OFW. Ang pagtutulungan ng mga ito ay critical upang matiyak na ang pondo ay maayos na mapamahalaan at makarating sa mga benepisyaryo. Ngunit David, hindi lang dapat tayo umasa sa mga panukala at plano. Bilang mga Pilipino at mga OFW o pamilya ng OFW, kailangan din nating maging responsable sa ating sariling paghanda sa hinaharap. Ang pag-iipon at pag-aaral ng mga benepisyo na maaari nating makuha ay bahagi ng pagtiyak na tayo ay handa sa anumang mangyari. Ang panukalang ito ay isang hakbang, ngunit dapat itong samahan ng sariling pagsusumikap at kaalaman. Sa kabuuan, ang panukalang OFW Pension Fund ni Sen. Erwin Tulfo ay naglalayong bigyan ng dignidad at seguridad ang ating mga kababayang OFW na nagsumikap sa ibang bansa. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa pag-aalaga sa kanilang kinabukasan. Kaya naman, bilang bahagi ng ating komunidad, mahalaga na suportahan natin ang mga ganitong programa at manatiling maalam sa mga pinakabagong balita tungkol dito. Tandaan, huwag mong iskip ang mga susunod na bahagi ng video upang mas maunawaan ang buong proseso, mga kwalifikasyon at kung paano ito makakatulong sa iyo o sa mahal mo sa buhay.
Ako si David at patuloy akong magdadala sa inyo ng mga balitang may tunay na halaga para sa ating mga kababayan. Kung gusto mong makatanggap ng iba pang updates tungkol sa mga benepisyo ng OFW at senior citizens, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell. Maraming salamat sa inyong pagtutok at asahan ninyo na may mga susunod pang video na magbibigay linaw sa mga mahahalagang issue na ito. Bukod sa pension fund, mahalagang malaman natin na may mga hakbang din na ginagawa ang gobyerno para mas mapabuti ang kalagayan ng mga OFW. Kasama na dito ang mga serbisyong medikal, legal at tulong sa mga OFW na nasasangkot sa krimen o abuso sa ibang bansa. Sa pagbisita ni Sen Tulfo sa Italy, nakipag-ugnayan siya sa mga legal na grupo na tumutulong sa mga Pilipinong biktima ng scam, illegal na recruitment at iba pang mga suliranin. Ipinapakita nito na bukod sa pensyon, may iba pang aspeto na kailangang bantayan para masigurong ligtas at maayos ang buhay ng OFW. Marami sa atin ang may mga kamag-anak na nagtatrabaho sa abroad, kaya napakahalaga na maging bukas tayo sa mga ganitong balita dahil maaaring ito ang makapagbigay ng dagdag na tulong at seguridad sa kanila pag-uwi nila o habang sila ay naroon pa sa ibang bansa. Hindi biro ang mga sakripisyong ginagawa nila, kaya't ang pagkakaroon ng pension fund ay isang malaking hakbang tungo sa pagkilala sa kanilang kontribusyon. Isa pa, ang panukalang batas ay inaasahang makatutulong hindi lang sa mga OFW kundi pati sa mga pamilya nila dito sa Pilipinas. Ang buwanang pensyon ay magsisilbing dagdag na suporta sa pang-araw-araw na gastusin, lalo na para sa mga matatanda at mga nangangailangan. Kaya't ito ay hindi lamang para sa OFW, kundi para rin sa mga taong umaasa sa kanila. Ngunit, gaya ng nasabi kanina, mahalaga ang pakikilahok ng publiko para maipasa ang batas na ito. Pwede tayong maging bahagi ng pagbabago sa pamamagitan ng pagiging updated at pagsuporta sa mga programa at panukala na nakatuon sa kapakanan ng OFW. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at kapamilya para mas marami ang makaalam at maging handa. Sa mga susunod na bahagi ng video, tatalakayin natin ang mga detalye ng Senate Bill No. 252, kung paano mag-apply ang mga OFW at ang mga posibleng timeline ng pagpapatupad ng pension fund. Kaya huwag mong kalimutan na manood hanggang sa dulo para hindi ka mapag-iwanan.